O, di ba? Kilala nila ang boses ko. Ganyan lang, sisipol-sipol lang, darating na sila. Ayun pa, oh, hindi pa sila bumababa. Yung mga nagliligawan doon sa taas, oh. Wala si Balbon. Dati siya ang nangunguna dito eh. Pero ando, andyan yung may singsing, oh, sa gitna. Saan kaya nagpunta ang Balbon na to? Nanganak na siguro, ay nangitlog na siguro yun. Babae kaya yun? Akala ko kasi lalaki yun. Kasi wala siya dito, oh, pangalawang araw na. Saan kaya nagpunta yun? Dati siya ang nangunguna lagi eh, pag naglalagay ako ng pagkain. Nakakapanibago. Pag wala si Balbon, ang ganda-ganda pa naman nun. Yun ang balak kong hulihin. Kung kailan yung may pang-trap na ako, saka siya hindi dumating. Saan kaya? Ayan oh. Uy, may sugat siya sa ano, sa may mata. Ito oh. Wawa naman. Kita nyo yan? Ayan oh. O yun, lumayo na siya sa akin. Oh, balikan na sila doon. Ayan, baba uli sila. Oh. Kung babae yun si Balbon, baka nga na, nangitlog na. Kaya, antayin natin na lang ang pagbabalik niya. <laughs> Pag naghahagis ako noon, siya talaga ang nangungunang bumaba eh. Ngayon wala siya. Oh. Nagliligaw-ligaw pa yun, oh. Paikot-ikot pa. Bye-bye. Ako'y magtatrabaho na, mga kalapatid ko, mga kalapati. Uh, bye-bye.